Grabe, butas-butas na pala talaga. Mga boss, ah, magandang umaga sa inyo. Ah, panibagong vlog na naman tayo ngayong araw na to. Ayan si Utol, nag, ah, magano kami, magbububong. Kasi yung kubo rito, ano na eh, tumatagos na yung ulan eh. Kaya pinalitan ng ano, bubong, anahaw uli, anahaw. Anahaw. Ito yung mga ginagamit niya, tinatahi pala to. Tinakpan namin ng trapal kasi kanina umaga umulan eh. Pero mamaya alisin din yan. Tingnan na natin kung ano na ang lagay. Oh. Oh. Yan mga boss, malapit na. Kain muna, kain. Bigyan ko muna siya ng ano, pagkain. At nagluto ako ng munggo tsaka pritong tilapia mga boss oh. Ayan oh. Hindi na natin na ano kanina kasi busy busy tayo eh.
Pritong tilapia.
Mga ilang araw pa yan. Ah, isang
Isang, isang linggo pa.
<laughs> kain muna, kain. Shout out, shout out sa inyo dyan mga boss.
Mahinang ka na, grabe na.
Yon mga boss, ah, kakain muna kami.
Oh.
Ay yung pagkain namin oh.
Ito.
May
May guess.
yan, baka.
Baka yan.
Baka.
Ayan. Pwede yan. Baka yan.
May bisita kami rito. Ito yung nagbigay sa akin ng ano, minya-pinya.
Ng yung kakaibang fish.
Minya-pinya galing Masbate, yung huli nila sa Kitang.
Yung kakaibang fish. Yan.
Ayan. Kain muna kami.
Mm. Ah.
Ikaw na ko.
The next day.
Ayan, mga, mga boss, ah, bibili uli kami ng anahaw kasi kinulang yung anahaw na nabili namin. Ayan, bibili uli kami rito.
four ang isa. four pesos ang isa daw mga boss. Mga seven hundred. Sige, sige. Wala bang ano, wala bang bawas yun? Wala nang bawas?
Ang asawa ko basta bili sa akin, ganyan.
Ah, uh, sige, na lang. Tayo natin. Dito to sa Sigsag mga boss, sa Dalig. Papuntang ano, Teresa. Nasa nasa five hundred mahigit lang pala to.
Eh, agis po ito. Pwede mga five hundred maybe.
Ah, ganon.
Tingnan ko lang.
seven hundred naman. Wala na doon.
Oo. Wala na, yun lang oh.
O, akala ko meron.
Bibilangin natin.
Sige.
Bibila, bi, bi,
Sir, agis, agis ko po sir para maano.
Baka magsibili pa doon.
sige, sige.
Hindi, dapat seventeen ganito eh. seventeen ganito.
Kinulang kasi yung ano namin eh. Nabili doon sa may Santa Maria eh. Kaya ito, dadagdag uli ng seven hundred. Dito sa Walis, magkano to?
one fifty po.
Eh, ano, ano to, nong, libre na lang kasi <laughs>
Po ay.
Huli po yan sir.
Yan din ang negosyo namin mag-asawa.
hindi, kasi ano eh, pag, pag uh, nababasa to, mabilis maputol.
Ay, hindi po.
Ah, hindi ba?
Hindi.
Ah, sige, ma, ma ah, sa inyo din.
Sa amin din yan ang mag-asawa. Iyan ang mga ko.
Ah, aka ano-ano mo yung tatay?
Yan lang ang
Ah, asawa nyo? Ah, asawa nyo pala yun mga boss, oh.
fifty-six.
Kahit hindi na, kahit ang daan na bilang kaganan eh.
fifty-seven.
Ilang piraso na?
Pwede na yan basta maitali lang na ganito, ano.
Ilang piraso na nong?
fifty-eight na po.
Eight na.
fifty-nine. sixty. six hundred na po yan.
Dami.
Oo.
sixty-one. sixty-two. sixty-three. sixty-four.
Kasya kaya?
Ano yan, sir?
Yan kasa yan.
seven hundred. Kakasya kaya rito sa likod.
Two hours later.
<laughs> Inaabutan ng ulan mga boss. Kararating lang ito. Nagbababa na. Ayan o. Malapit nang matapos. seven hundred yan. Yung nauna, isang one thousand. Tapos kinulang, nagdagdag ng ano, seven hundred. Kaya P M lang kayo dyan mga boss kung sino yung gusto magpabubong <laughs> ng anahaw. <laughs> May mga kubo dyan na ito. Yan na lang yung natitira. Tigil muna at naulan eh. Masinsin yung gawa niya oh. Hindi kagaya ng iba na ibang gawa na ano. Parang malalayo yung agwat. Ito talagang ano. Ayan oh, masinsin yung ano niya gawa. Naulan, inabutan na ang, ang ulan. Ah. Okay, pinatali ko kanina so para ano. Oh, meron pa doon.
The other day.
Yun na nga mga boss, natapos na kami dito sa kubo na binububungan namin. Ngayon-ngayon lang talaga. Yung net nalagyan na namin ngayon, nakatatapos lang kasi hindi ko na nabidyohan dahil si Utol dyan nag-ano ako dun sa kabila, tapos umakyat din ako dun sa taas. Ito na oh, katatapos lang. Salamat, natapos na. Bali one thousand seven hundred lahat na anahaw itong naubos dito mga boss oh. Ayan oh, yung pagkakabubong niya oh. Masinsin, talagang pangmatagalan. Tsaka maganda yung ano, maganda yung pagkakatahi niyan papunta doon. Tahin-tahi.
Ayan o. Pagod. Ano? Tagay na. Hi. Tagay na.
Wala pang tatagayin.
<laughs> Ayun. Kaya hanggang dito na lang siguro tayo muna mga boss. Maraming salamat sa panonood po lagi ng aking video mga boss. Na mamaya madaling araw, uh, biyahe naman kami Laguna. Ito ikakabit namin to doon. May yung net. Kasi marupok na yung net doon sa ano eh. Yung isang kubo doon eh. Ito sigurado hindi nalulusot ang ulan dito. Kasi yung mga nakaraan talaga naman kitang kita na yung ano, kitang kita ng ibabaw eh. Tagusan eh. Yun, kaya hanggang dito na lang mga boss. Maraming salamat sa panonood lagi ng aking video mga boss.
Boss J. Tamayo. Subscribe.